Mang Kiting, halika. May mga boses. Parang nag-uusap sila. Hindi ko maintindihan mga ka-explore. Nag-uusap, nag-uusap. Patayin natin yung flashlight. Pakinggan natin kung ano yung sinasabi nila. Bro. Uy, uy, ano yung lumipad? Bro, ano yung lumipad, bro? Bro, andun bro. Asan? Lumipad sila bro. Parang eroplano yung yung, yung tunog bro. Ang bilis, ang bilis ng sasakyan, sasakyan nila. Ang bilis ng sasakyan. Oh, kanina pa kami dito mga ka-explore. Uh, hinihintay talaga namin na tumunog ulit yung sasakyang lumilipad kanina. So nawala na talaga siyang tuluyan. Uh, magkalahating oras na kami dito nakatambay pero hindi na namin siya narinig. So nandun si Mang Kiting sa likuran ko. Nandun si Mang Kiting. So yung gagawin namin ngayon ay magpatuloy at uh, halughugin tong area na to. So huwag kayong mag-alala mga ka-explore, no? Uh, dala pa rin natin yung ating pangontra na laging dala-dala, uh, na yung holy water na kinuha namin doon sa bundok na uh, parang sagradong bundok siya. Bro, nawala na talaga yung tunog bro. Yung tunog ng sasakyan. Tunog, sa, tuyo, tunog ng sasakyan na lum, lumilipad.
Siguro bro, guys, kasi meron yata itong lagusan dito.
Ha?
Meron lagusan. Kasi first time ko talaga ito nangyari dito sa uh, dito sa lupa na ito.
Lagusan?
Kailangan natin mahanap bro. Kung ano ba?
Parang portal, ganun ba?
Parang portal ba?
Nawala na, nawala na talaga siya.
Parang may nakatira dito ng alien. Ano ba?
Ay, alien? La! Bro, di kaya U F O yun? Yung sasakyan na yun?
Kaya, yun baka bro, no?
No?
Kasi dito bro, di,
Hindi ko talaga ma, hindi ko siya mahulaan kung eroplano. Iba nun, iba din naman yung tunog ng helicopter.
kasi ang bilis eh. Ang bilis man. Ito ang bilis bro.
Yung eroplano kasi, pa straight lang yung yung direction niya, pa, pa ganun. Tapos yun, parang tumambay pa.
Oo nga eh.
Tumambay pa siya, naka-steady siya.
Parang drone, yung sabi mo, parang, parang drone.
Tapos, pa, oh, parang drone ba? Parang drone siya, pero yung drone naman, maliit naman yung drone. At tapos, hindi naman siguro ganun kalakas yung tunog ng drone kung meron bang tunog ang drone. Di ba?
Meron, meron bro. Hindi siya masyado malakas.
O hindi maingay yung drone.
Hindi maingay.
Baka U F O talaga yun bro, no?
Kaya nga bro, mag-ingat tayo dito sa bundok na ito.
Napakasukal po dito.
Kung, kung U F O yun, kung U F O yun, bakit dito sa bu-, pwede naman siguro sila mag, maglanding doon sa, sa maraming tao sa syudad, no? Kung, kung ano ba yung pakay nila dito? Kung sila ba yung magdudulot ng panganib? Bakit dito? Ano kaya ang connection nila? Bakit dito sa bundok? Wala naman silang mapapala dito sa bundok. Puro kahoy na yung ang nandito.
Kaya, kaya nga alamin natin kasi kita naman tayo naka, nakikita at nakadinig. Kailangan natin, ha, ano to, tuklasin natin to dito.
Tuklasin natin.
Kung ano talagang meron dito.
Sige. Paano, ano kaya bro kung abante tayo doon sa unahan?
Banta ko bro.
Uh, baka may meron pa tayong matuklasan doon.
Yun mga kadol. Uh, banta lang kami mga kadol.
So, abante kami, abante.
Kailangan talaga natin, kailangan talaga natin na ay mat, ano, may matuklasan pa tayo dito.
Ayun, muntik pa akong ma mapandol sa kahoy.
Kasi posible naman, no? Mga kadol, na kung bakit nandito sila sa bundok, no, marami. Kung gusto talaga sila mag, ano, maglalanding doon sa syudad. Kasi maraming tao. No? So dito, anong mapala na, anong mapala na dito na nandito naman tayo sa bundok.
Doon sila maglanding sa basketball court kasi malapad.
No? Siguro talaga baka tama yung hinala ko, may portal dito. Dito sa bundok na ito.
Bakit sila dito maglalanding, nagla-, maglalanding sa bundok na napakasukal na walang taong nakatira? Puro mga elemento lang yung nandito.
Kaya nga. Kasi elemento naman din sila, bro. Kung
Baka may, kung may connection talaga sila, no? Siguro.
siguro bro, kasi eh ano lang bro, kasi wala akong mga idea dyan ganyan bro, mga ano, mga yung alien ba talaga. Kasi kung ako lang bro, kung totoo silang talaga bro, meron talaga silang connection sa elemento at saka sa alien.
Meron talaga, no?
Kasi parang ano lang talaga sila.
Yung alien kasi bro, uh, sa totoo lang, hindi ko talaga alam kung ano yung alien. Uh, napapanood lang natin sa T V na uh, parang yung si Koke, yung galing sa ibang planeta daw.
Yung sa T V. Pero alam mo bro, bro,
Pero sa, ano lang yun eh, palabas lang yun. So uh, hindi natin yun ma uh, pwedeng sabihin na totoo.
bro, wala mo bro.
Oh.
Dito sa sa atin ba, sa mundo, dito, di ba may mara- marami tayong makikita na yung mga bata ba na para ding alien.
Mm.
Yung ganyan ba?
Yung mukha.
Ang mukha nila ba?
Parang alien yung mukha.
O, parang mga alien na mukha, malaki yung ulo at saka, oh, di ba?
Oh, meron, meron mga ganun bro. Meron yung mga ganun.
Oh, sa ato pa bro, meron talaga, no? Kasi siguro ba, ano lang, pumapasok sa tao, ginagamit yung tao para lang sila maka, o may, mayroong, gusto silang makalahi ng ano ba, mga, mga tao.
Parang may lahing alien, ganun ba? Tao?
Yun bro.
Meron, ewan, di, di ako sure no, pero meron din mga taong parang yung kakaiba yung mukha.
Oh. Yung nakita lang natin ba sa mga ano, oh, kaya bang
Parang, parang kagaya ng mga napapanood natin sa television.
T V ba?
Yung mga medyo malaki yung ulo, tapos yung mata.
Parang alien talaga.
Parang alien. So, alien.
Pero
Yun po yung tawag no sa mga nilalang na ah, hindi taga rito sa atin sa mundo. So, tinatawag silang alien. Ibig sabihin, ah, hindi taga rito.
tibog ng
So, sakay sila ng sinasabing U F O. Ah, yung U F O ay isang bagay na ah, hindi tukoy ng mga eksperto o mga siyentipiko kung ano. Ah, hindi talaga nila alam kung ano yung basta may isang bagay na ah, lumilipad sa ah, kawanangan o ah, kalawakan o sa ibabaw. Bro, parang wala na siguro yung U F O, bro.
Huwag lang tayo sa maingay bro.
No?
Kailangan natin pagmasdan ang paligid.
Sige, sige. Huwag na muna tayo mag magsalita, bro.
Oh.
Explore muna, ah, ano natin.
Ano na yung camera, camera lang natin.
Video muna natin yung paligid. Sige, sige. Napakatahimik na dito mga ka-explore. Wala na kaming napapansin kakaiba dito.
Uy, bro!
Huy!
Bro!
Hala!
Bro, mabalik yung busik bro. Yung tunog sa.
Hala na.
Ayan bro.
Bro! Bro! Parang nandyan yung tunog ng sasakyan sa likod ng kawayanan.
Ayan, yung baklaro bro.
Hindi makita dito.
Hindi makikita dito. Kasi naano sa may kawayan.
Ang kapal kasi ng kawayan, bro. Parang nandun sila sa likuran.
Kaya nga, paano to?
Ayun. Lala, humihina yung boses. Yung tunog ng sasakyan.
Yung mga kadol, parang lumalayo. Parang nakapansin sa atin, ano? Ay, wala na, ha?
Nawala, nawala.
Ano?
Di kaya ano yun, umalis yun.
Umalis na yata yun.
Baka napansin nila tayo ba? Baka, baka umalis dito.
Siguro.
Nawala yung uh, tunog ng sasakyan. Tunog ng sasakyan yung narinig namin kanina.
So yun mga kadol.
Bumalik na naman.
Siguro umalis na yung ano, yung sasakyan.
Baka umalis. Ang kapal kasi ng kawayan, bro. Di natin sila makita.
Uh, hindi na namin siya makita mga kadol dahil ito ay sa sobrang sukal ng kawayan.
Ano? Diba? Kahit langit dito, di makita.
Oo. Kahit bituin na dito, hindi makita.
Wala tayong makikita kahit mga bituin.
Kasi nandito sa ilalim ng gubat. Pagmasdan lang yapon natin bro. Bro. Pagmasdan natin bro.
Pakinggan natin mabuti bro, baka marinig natin ulit kung saan direksyon siya, doon tayo pupunta.
Pakinggan natin.
Wala, wala na bro.
Ha?
Nawala na.
Kaya nga.
Napakatahimik na ng paligid mga ka-explore.
Kailangan natin pag ano. Kailangan pag pagmasdan natin bro. Yung kung ano talaga yung mga boses no. Na meron talaga sa mga yan. Napakatay doon, baka hindi sila makagrab. Kaya kailangan natin talaga. So, huwag kayong mag-alala mag-alala sa aming mga tao sa paligid. Kasi ito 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 malapit lang po talaga dito. Yung
Uy, bro! Bro! Nandun yung tunog ng sasakyan, nandun pupunta. Oo. Sundan natin, sundan natin. Ah. Susundan namin yung tunog ng sasakyan mga ka-explore. Sundan namin.
Oo.
Narinig mo bro? Narinig mo pa yung, yung tunog ng sasakyan?
Hindi na.
Hindi na. Lapit tayo ng konti bro. Lapit tayo ng konti.
Mangkiting! Mangkiting! Halika!
Dito, dito.
May mga boses!
Dito, dito. Bro, makinig bro. Hindi ko maintindihan.
Sandali lang, sandali lang. Pakinggan ko mabuti. Lalapit tayo ng konti para marinig natin. Para nag-uusap sila. Hindi ko maintindihan mga ka-explore. Nag-uusap, nag-uusap. Patayin natin yung ilaw. Patayin natin yung flashlight. Pakinggan natin yung ano yung sinasabi nila. Bro. Nawala bro. Nawala na yung boses nila.
Bro, hindi ko rin maintindihan ba ano yun? Kasi salita yun.
Ano ba yun? Hindi ko alam bro. Ano?
Kaya bumalik ako dito.
Anong klaseng salita yun? Para mga robot.
Ah,
Para mga robot sila. Para mga robot talaga. Bro. Baka pwede natin yan silang makita bro. Mas mabuti siguro lalapitan pa talaga natin. Sige. Lalapitan natin mga ka-explore. Nawala yung mga boses nila bro.
Nawala yung boses nila, nawala. Uy, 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 ano yung lumipad? Bro, ano yung lumipad, bro? Bro, andun bro.
Asan?
Lumipad sila bro.
Ano bro?
Parang eroplano yung, yung, yung tunog bro. Ang bilis, ang bilis ng sasakyan, sasakyan nila. Ang bilis ng sasakyan. Bro, umalis sila bro, lumipad. Puro damo kasi, puro ano kasi dito bro. Di makita natin yung langit bro kung nasaan sila banda.
Kaya nga, kasi sobrang sukal. May mga, ano, may mga puno pa. Ang bilis mo. Bakit ang bilis mo?
Lumipad sila, lumipad.
Oh my God.
Pina to. Bro, bababa tayo bro.
Ibaba tayo.
Baba tayo. Susundan namin yung sasakyan mga ka-explore kung saan banda.